Novee Home Service Premium Auto Care.
So mga ka-Novee, package 5, tara, check natin.
Pinakauna ay ang ating carpet cleaning. Maglalagay tayo ng enzyme para matanggal natin yung mga protein stains using rotary brush and liquid extractor. Stains such as coffee, milk, dugo ng meat, pawis, oil ay talagang matatanggal natin. May final dressing pa tayo para sa ating carpet. Next is same procedure pa rin tayo, pero this time sa flooring naman tayo ng sasakyan. Sigurado kang maaalagaan namin ang iyong sasakyan gamit ang aming high quality tools at high quality products.
Smart fabric. Ito naman yung para maging water repellent yung ating pinaka-flooring. So lagay lang natin sa ilalim.
Next sa interior natin ay ating dashboard, kasama na ang steering wheel, center console, door panels at iba pang part ng ating interior.
So spray dito, steering wheel.
At sa bawat part na nililinis natin, we make sure na meron tayong dressing para mas matagal ang lifespan ng ating interior. Malinis na, mabango pa. Next naman ay ating mga seats. Dito madalas kumakapit yung mga pawis na madalas pag naiwan sa sasakyan ay talagang nangangamoy. Tayo ay gumagamit ng Gtechniq Foaming Leather Cleaner at Gtechniq Leather Guard para sa ating coating. Mas magiging repellent sa dumi at pawis ang iyong mga seats. Last sa ating interior ay ang ating ceiling para malinis at mabango ito.
So, napakaganda, no? So tara, una, banlawan muna natin yung gulong.
Next natin ay ang ating wheels and tires. Ang Novee Van ay equipped ng high quality tools para makapag-perform ang detailers natin ng maayos on site.
Push lang natin yung gulong para matanggal siya.
After natin malinis ang ating wheels and tires, tayo naman ay magde-decontaminate ng ating gulong. Una sa listahan natin ay ang ating iron dust removal at kitang-kita natin na nagbi-bleed ito.
Nagre-reg na po. Kita nyo, nagbi-bleed siya.
Next sa ating wheels and tires decontamination ay ang ating asphalt removal. Kumakapit ito sa iyong gulong sanhi ng ating napakainit at napakadumi nating kalsada. Later na tayo magkakaroon ng wheel and tire coating. We make sure na malinis muna ang buong sasakyan. Sunod dito ay ang ating engine wash. Dahil high quality ang products natin, kahit conservative cleaning, kayang-kaya namin pagandahin ang iyong engine. Ito ang engine wash na kino-coat namin ng Back to Black na Meguiar and C4 Permanent Restorer para sa iyong engine. You know? Mag-start na tayo sa ating premium car wash. Unahin muna natin itong banlawan. Next ay ang ating contactless foam cleaning. Gamit ang ating Gtechniq Citrus Foam, we make sure na matatanggal ang mga dumi nito without contact. Ganitong quality sabon ang deserve ng iyong sasakyan.
Novice, very satisfying.
Hayaan lang natin ito mag-set in ng 2 minutes to 3 minutes. Kusa nang matatanggal yung initial dirt ng iyong sasakyan para maiwasan natin ang swirls later on sa contact cleaning natin.
Sa decontamination ng sasakyan.
Next ay ang ating decontamination process para sa ating body panels. Iron dust removal muna tayo, then proceed tayo sa asphalt or tar removal.
Yung mga asfalto.
Tayo ay gumagamit ng clay mitts para sigurado tayo matanggal lahat ng asfalto dito.
Tanggal siya, oh.
After ng decontamination process natin, pasok naman tayo sa ating contact cleaning. Dito gumagamit tayo ng G-Wash Gtechniq product para sigurado yung quality ang sabon ng iyong sasakyan.
So ready na yung bakit.
Ang advantage ng ating G-Wash Foam Soap ay ito ay pH neutral. Dahil kakagaling lang natin sa decontamination process, mahalagang ma-neutralize natin ang body para maiwasan natin ang watermarks.
Tayo ay gumagamit ng 2-bucket method para sa ating contact cleaning.
Nakakadala na rin. Shoutout po kay Sir Ivan para sa pagbibideo po sa atin.
Pasok na tayo sa ating final banlaw and ready na tayo sa ating drying ng sasakyan. Gumagamit tayo ng blanket towel and air blower para mas mabilis nating matuyo ang sasakyan at maiwasan ang mga watermarks.
Yan naman.
Ngayon, balik naman tayo sa ating wheels and tires at maglagay na tayo ng tire gel.
So yan na. Gamit naman tayo ng C5 o wheel armor.
Itong C5 natin ay designed for high temperature environment kung saan magbibigay ito ng matinding protection and syempre glossiness sa iyong wheels. Permanent trim restorer naman para sa rubber trims and plastic trims. Next ay ang ating glass. Madalas dito naiipon ang ating mga watermarks, kaya tayo ay gagamit ng Rupes Polisher with Nanotech Glass Polish. Para tanggal ang watermarks, balik kintab pa. Gtechniq Clear Vision Smart Glass para sa ating coating. Advantage na may coating ang iyong salamin, mahirap na itong kapitan ng mga watermarks. At dahil hydrophobic na siya, kusa nang matatanggal ang tubig, lalo na pag tumatakbo tayo ng more than 60 km per hour.
So final punas. So after ng cleaning, decontamination interior, tayo naman ay magpo-proceed sa paint correction. So gagamit tayo ng Rupes Polisher and mga Rupes na quality na wax.
Kasama sa package 5 ang 1-layer paint correction at may additional tayo pag 2-layer paint correction. Dito matatanggal natin ang mga swirls at minor scratches. Gagamit tayo ng Gtechniq Panel Wipe para matanggal natin yung mga wax residues bago tayo pumasok sa ating final coating.
Mga ka Novee, ito na yung final natin is ceramic sealant.
Gtechniq Ceramic Sealant ang pinakamagandang coating para sa outdoor. Dahil nasa open environment tayo, ito ang pinaka-safe at pinakamagandang coating para sa sasakyan mo.
So yung mga ka Novee, ang ating Premium VIP Gtechniq Package 5. So thank you for watching. See you sa next vlog. Paalam.